Paukudon ko daw ang mga marites na ini ngunyan na aga.
Pagkatao mo
Maria, no yugod mga kami, pinakot kami kasubago. Alam mo kung, alam mo kung ano ang ano, alam mo kung ano ang sira ng kabados.
Ano?
Kaya nga, na, isipon mo kung ano ang sira ng kabados.
Ano daw? Fish.
O tapos,
Da.
dai man, nakakabados nga ni, ano nakakabados na rumdum mo lamang dyan na fish.
No! Shoot.
Oh. <laughs> Ah, ah, sa hiling mo, uyon ka daw kay kang pisot. <laughs> Bago lang.
Di na aram.
Pero di, hindi ka na lamang nabibisita kay Pisot. <laughs>
Ah, di man nga ni aram. Ah, dahil.
Li, li, lingaw na kayo ng pisot ni.
Pagpamangin, nagagamit. Nagagamit da. Nagagamit da. Nagagamit ko nagagamit ang pagkabanggi.
Pero may na paano ballpen ang kapot mo. Kaya pigilingawan.
Siyempre.
Pigilingawan mo na kayo ng, pigilingawan mo na kayo ng pisot.
Iyo, piglilingawan ko na. Sige na talaga kitang labor.
<laughs>